Diskarte ba? Pag walang gatong, walang kahoy, yan, kahoy. Oh, hiningi lang yung kahoy na yan, ayan oh. Oh. Ngayon, para makita nyo kung paano, ito lang diskarte dyan. Yan oh. Ha? Yan. Oh. Tuloy natin. Oo. Gari oh, dito. Oh. Ayan oh. Oh. Tapos ha. Kala nyo, malaking tulong to. May gari ba kayong ganito, mga idol? Oh. Yan. Ha? <laughs> Ang kulit na lagari ko, ano? Liit, ano? Yan lang mga idol. Ang paglalagari. Oh. Ah. Oh. Ha? Yan lang, oh. Oh, putol, oh. Oh. Ha. Ganyan lang ang dumiskarte. Yan. Oh, kita nyo? Asan pa isa? Ay, kaputol. Wala yung kaputol. Nga ba nilagay? Ay, ang madadaganan pa. Ayan, ang kaputol, oh. Ayan, oh. Oh. Ganyan lang ang diskarte ko. Gusto magluto, may paraan.
Ito karon balik ang mura naman.
May paraan para makapagluto.
Wala pa nga na yung basura.
Sa ako naman.
Tingnan mo si Frederick Tambang ang basura mo kay sinasabi. Wala pa. Wala pa yung truck. Sabi mo nanay eh. Wala ang truck eh. Paano magtatapos yun? Ano ba
Mamaya pa na yung truck. Nasa taas pa. Nandun pa sa ano, Legacy.
Yung
Truck.
alam mo,
Huwag mo muna dalhin doon. Fred, malayo pa. Papagalitan ka doon, tambak nga doon sa ligas eh. Yan. Ha? Oh. Itong lagari kong ito, may lagayan din to. Ayan oh. Ayan oh. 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 Kita nyo? Ayan oh. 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 Ang liit ano. O ngayon, pakita ko naman sa inyo kung paano tilarin. Ano, kung magtilad ng kahoy. Gamit ay ito. Diskarte lang ito. Oh. Ha? Ano? Walang itak eh. Oh, ayan oh. Yun lang. Diskarte sa buhay. Pag wala kang diskarte, wala. Hindi ka makakapagluto. Eh ako, kahit sa gitna ng dagat, nakakapagluto ako. Biyak oh. Diba?
Yung mga nalabhan nga binilaw-law, nila. Kaya man dahil ng tubig ng pagbususon. Bago pa palang bigyan na eh. Bago pa sa akong papunta pa ng
Ayan oh. Ba?
mas masipag kay Langga na ka
Aray ko.
Yan. Itong buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Hindi alam ng iba ito. Hoy, pengi nga!
Aso! Patay na aso, so?
Ba?
Patay na aso.
Patay na aso bagang.
Aso.
Pengi ako.
Mga hinog lang.
Pengi.
Mga hinog lang, pang ano, pang walang ngipin. Mga ganito lang, oh.
Ano daw?
Ano? Mga ano na, nalaglag na siya to eh.
Ha?
Ano kita? Ay, ito, ganito.
Ano daw?
Ilaw.
Oo, manibalang.
Wala, pag, ano na nga eh, oh. Malambot. Ganito lang, oh, do.
Ba't kasi kinukuha mo yung ano?
Ay, kasalanan ko ba sa puno? Sungkitin ko. Sabihin ko kung ano ba siya.
Kukuha ka din lamang, hindi pa inayos.
Ikaw kumuha, maraming antik.
Daw.
Mga ganito na lang to. Sa puno yan eh.
Ano? Ano ba?
Kumuha ka! Kumuha ko pa kung... Ba't namin yung tambak dito?
Tinambak ni Fred. Kuha tayong mangga. Mambubura tayong mangga din eh. Ayan. Tama na yung anim.
Pahingi ako.
Ano na piraso lang.
Pahingi ako dun.
Yan oh. Oh.
Panghimagas ko mamaya.
Okay, thank you.
Pumunta dito sa puno yung ito.
Ha?
Ano ba?
Anong nanguwi? Ikaw?
Ang dami nito. Pinagos na nga sa akin mga puno na rin. Wala kasi nangunguha eh.
<coughs>
Pag ninanakaw mo, galit na galit. Pag hihingan mo,
Pag ninanakaw, galit na galit.
oh.
Pag hiningan mo, ayaw.
Oh, ngayon, walang kumukuha, pinahap na sa'yo.
Pinaputi na sa'yo.
Pinakuha na sa'yo.
Oh, pinahagis. Tatlong puno.
<laughs> Loko rin yan, oh. Kung tutuusin, di naman niya tanim.
Yun, pahingi mo rin ako nanay.
Ano lang sa it? Huwag mo na, meron na dito. Ano naman yan?
Lumpia.
Ang ina mo.
Yung sa kabila, binibenta ko yan eh.
Ngayon pala, pag marami ng hinog, pinakukuha na.
Baka man dito sabihin, pinamimigay ko lang.
Saan, saan, saan? Saan mo pinamigay?
Doon, binibenta ko kabila.
Ay, benta mo sa kanila.
Kung nga, pagka dito sabihin, libre.
Eh, dito hindi. Ano mo? Loko pala sila eh. Nakahingi pa tayo ng mangga. Namburat pa tayo ng mangga.
Bisa ka sardinas. Bal. Sardinas. Ito ah. Magatong ka, mag-aral ka magatong. Paano ko matututo? Pag uwi nyo ng Bicol, itong gagawin nyo. Walang gas doon. Mangangahoy pa kayo doon. <laughs> Kala nyo ha. Hindi nyo mararanasan magatong ha. Marin sa ano, sa Bicol, nanggagatong ang tao. Nangunguha sa nyugan. Yan oh. Bihira magasol ang tao doon. Ayan oh, yan. Yan, kahoy na yan. Yan, lutuan oh. Pwede lutuan na yan oh. Yan. Ito lang ang diskarte. Pag walang gasol, manghingi ka ng kahoy, yan oh. Ha? Yan, may mangga pa. Eh, maraming salamat sa inyong lahat sa mga panonood ng aking YouTube. Thank you, thank you, thank you. Diskarte lang yan para tayo magkameron ng gatong. Di ba? Thank you. Naway gabayan pa tayo ng ating Panginoong Diyos. Salamat po.